Hi ma'am, excuse me. Okay lang maabala oras nyo? Bali, photographer ako. Okay lang magiging part ka ng content ko. Ah, nakita kita, ang pretty mo ma'am sa outfit mo. Nag-model ka ma'am?
Hindi po.
Hindi ka nag-model?
Hindi po.
Wala ka experience sa model?
Wala po. Ay, meron po, pero pictorial lang po yung sa graduation.
Ah, wala. Ang ganda kasi ng ano ma'am, ng ano, style nyo ngayon. Ang pretty nyo ma'am. Para kayo nag-model?
Hindi po.
Ay hindi. Taga saan sila?
Taga ano po, Taguig lang po.
Ah, taga-Taguig. So, sa posing magaling ka na.
Hindi po masyado.
Hindi mag, hindi masyado. Sige, dito lang siguro malapit.
Pero <laughs>
Tara, turuan kita. Tara. Yan. Yan. One, two, three. Bewang lang. Ayan, nakabewang lang. Ah. Ayusin mo lang yung buhok mo. De, sakto lang ma'am. Ganyan, ayan, ganyan. Yan, one, two, three. One, two, three. Yan, one, two, three. Game. Ah, game. Yan, one, two, three. Yan, one, two, three. Wait lang, one. May bike sa likod. Yan, one, two, three. Hindi, kaya pa yan. Ganon ka sa puno. Tayo ka lang dito.
Kaya, ganyan po.
One, two, three.
With everything you say, I just wanna be with you, my baby, my baby. Oh, promise I'll play no games.
Taas mo onti, ma'am. Paano ka ganon, no?
Sa ganyan.
Ah, paano ka ganon? Pag tinuturo mo yung camera. Yan, yan. Yan, one, two, three. Yan, yan. Paano nasisilaw ka sa araw? Yan, one, two, three. One, two, three. Yan, one, two, three.
Ano pa pangalan nila?
Ako po?
Ah, M J.
Ano po, M J po.
Taga sa si M J?
Taga ano po, Taguig.
Taguig. Anong pinagkakabalahan nila?
Work po.
Ilang taon na sila?
nineteen.
Ah, single taken?
Single po.
You take my breath away. With everything you say, I just wanna be with you, my baby, my baby. Oh, promise I'll play no games. Treat you no other way than you deserve.